Sa video na ito, isa-isahin natin ang ilan sa mga pinakasikat na conspiracies na humubog sa mga opinion sa kung ano ang totoo at kung ano ang hindi. At bago kami magsimula, nais muna namin ibigay sa iyo ang definition ng conspiracy, na kung saan isang lihim na plano ng isang grupo na gumawa ng isang labag na bagay o nakakapinsala o ang pagkilos ng pagbabalak o pagsasabwatan. Sa makabagong bokabularyo at pabago-bagong wika sa ngayon, ang salita mismo ay maaaring bigyan ng maling kahulugan o gamitin sa iba't ibang paraan. At sa pangkalahatan, ito ay iniugnay sa mga kwento ng misteryo, deception at mga bagay na hindi maipaliwanag. Kaya naman kung handa ka na, narito ang ilan sa mga pinakapinaniniwalaang conspiracy na malamang magbibigay sa iyo ng napakaraming katanungan. Bago tayo magsimula kapatid, huwag mo sanang kalimutan i-hit ang like at subscribe button. Kalembangin ang kampana, nang sa ganun, lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Kaya, simulan na natin. Sa ngayon, simulan natin sa isang conspiracy theory na nakakuha ng maraming interes sa mga nakaraang taon. Naniniwala ang mga flat earther na ang ating maliit na planeta ay talagang isang flat surface at hindi isang spherical entity gaya ng sinabi ng mga physicists sa mga nangungunang theory ng mga NASA community. Marami sa mga ito ay hindi humahawak ng mga scientific qualification na kung saan sinasabi nila na ang Earth ay talagang isang continuously flat disk, na kung saan ang Arctic Circle ay naninirahan sa center ng surface ito at ang Antarctica ay isang 150 feet na pader ng yelo na pumapalibot sa rim. Sinasabi nila na ang mga empleyado ng NASA ay nakalagay sa paligid ng perimeter upang pigilan ang mga tao na umakyat o mahulog sa gilid nito o sa walang katapusang bangin ng kalawakan. Ang mga conspiracies ng isang posibleng senaryo ng flat earth ay nagkaroon ng katuparan noong unang panahon ng Egyptian at Mesopotamian periods, na kung saan maraming mga teksto at mga illustration na nagpapakita o naglalarawan na ang ating mundo ay isang disc na lumulutang sa karagatan. Ang pseudo-scientific belief ay itinatag ng English na manunulat at inventor na si Samuel Rowbotham, kasama ang kanyang 1849 pamphlet Synthetic Astronomy. Ang mga contents nito ay nagbigay ng inspiration sa kapwa pamphlet writer at social activist na si Lady Elizabeth Blount na itinatag ang Universals bilang Ethics Society noong 1893. Bago ang pag-usbong ng mga popular belief group, si Samuel Genton, isang English conspiracy theorist at lecturer, ang nagtayo ng International Flat Earth Research Society noong 1956 na itinuturing na isang direct descendants ng Universal Aesthetics. Batay sa literature at paniniwala mula sa Flat Earth community, marami ang malamang na naudyukan ng mga religion o may matatag na paniniwala sa environment at universe sa kabuuan. At syempre maraming mga counter-argument at patunay na ang mundo ay sa katunayan ay bilog. Gayunpaman talagang hindi nito napigilan ng mga tumataas na mga conspiracy theories at mga deniers. Ngayon, ikaw, naniniwala ka ba na flat ang ating planeta? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.
Malamang narinig mo na ito sa iba ng medyo matagal na, na nakatutok sa paniniwala na ang water condensation na lumalabas sa likod ng mga eroplano ay sa katunayan ay mga nakakalason na chemical o chemtrails. Kung bibigyan natin ng pansin ng mga cargo at passenger plane na lumilipad sa kalangitan araw-araw, makikita mo na nag-iiwan sila ng maulap na truck. Ang mga ito ay kilala bilang contrails at binubuo ng condensation at sa pangkalahatan ay mabilis din silang nawawala sa atmosphere. Ang chemical theory na ito ay talagang lumago sa mga nakalipas na taon dahil maraming external factors ang tila tumuturo patungo sa isang malaking disenyo ng pamahalaan upang kontrolin ang humanity. Ang paniniwala nila na ang mga trails ng condensation ay talagang nilagyan ng mga scientifically engineered chemicals na ginagamit upang mabawasan ang mga population at posibleng kontrolin ang isipan ng mga umiral sa loob nito. Ang weather manipulation, biological warfare tactics, at hallucinogenic drugs ay mga potential na dahilan din para suportahan ang theory na ang white mist ay higit pa sa tubig. Kahit na maraming conclusive studies sa iba't ibang research centers at universities na nagmumungkahi ng salungat, maraming mga aerospace scientists ang patuloy na pinagtatanggol ang kanilang sarili. Ito ay maliwanag na isang nakakatakot na concept at napakaposibleng i-orchestrate kung ito ay totoo. Ang paksa na ito ay ngayon pa lang namin tatalakayin. Subalit talagang sulit na isama ito sa listahan ngayon dahil sa dami ng mga kwento ng paniniwala at conspiracies na nakapaligid dito. Itinayo ito noong 1990s. Ang Denver International Airport ay tila itinatago ang lihim nito sa simpleng paningin, na kung saan marami ang nagmumungkahi na ito ay punong tanggapan ng New World Order o Illuminati. Pagpasok mo sa airport, ang mga bisita ay binabati ng iba't ibang mural na naglalarawan ng heavenly soldiers na may mga gas mask, espada at baril na tila nagpoprotekta o namamahala sa grupo ng mga bata. Ang argumento kung ano ang kinakatawan ng mga mural na ito ay nakakuha ng atensyon ng marami. Naniniwala ang ilan na ito ay propaganda lamang na naglalarawan ng hinaharap na kung saan ang lahat ay masaya at protektado. Ang iba naman ay naniniwala na ito ay isang dystopian prophecy o will and existence. Sinasabi din na ito ay nauugnay sa one world government dahil meron ditong bato na makikita mo sa gitna ng airport. Ang mga simbolo ng Mason ay inukit sa bato kasama ang mga salitang New World Airport Commission. Bali-balita din na mayroon ditong hindi mabilang ng mga lagusan at humahantong sa maraming bunker, laboratories at posibleng concentration camps. Talagang maraming bagay ang hindi natin nagawa sa maraming taon dahil sa COVID. Ang kamakailang conspiracy sa panahon ng rounds ay ang pandemic ay simulated ng government at ang classified technology ay ginagamit kasabay ng global experiment. At tulad ng anumang sakuna sa pangkalahatan, ang mga dahilan ng pinagmulan at ang fallout ay scrutiny sa mata ng publiko. Gayun din sa mga handang maghukay ng mas malalim para matuklasan ng higit pa sa sinasabi ng mga balita.
Kino-question ng ilan ang bisa ng coronavirus na sumira sa mundo sa nakalipas na mga taon. At ang ilang tanong ay kung kailan at saan natuklasan ng virus o kailan ito lumabas sa population. Ang isang popular theory ay ang mga doktor, scientists at mainstream media ay nagsisinungaling tungkol sa mga statistic at sanhi ng pagkakitil na nauugnay sa COVID. Na iniuugnay ang mga ito sa mas marami o mas kaunting nangyari kung ang tao ay hindi nahawaan. Ang mga matatanda, may cancer o iba pang mga pasyente na may mababang immune system ay tila ay dinagdag sa listahan na nauugnay sa COVID casualty. Kahit na hindi pa sila nagkaroon ng virus o mas malala pa, nakitil sila pagkatapos matanggap ang bakuna. Kahit na ang pag-broadcast ng matataas na statistic o ang ating mga political leaders ay humihiling na tayo ay magmask at manatili sa ating mga tahanan. Isang tao sa mga lugar ang nagsisinungaling tungkol sa sitwasyon o kumikita mula dito ayon sa mga teorya. Ang isa pang link sa chain ng conspiracies ay ang mga bakuna ng COVID na inilunsad sa buong mundo. Ayon sa mga haka-haka, naglalaman daw ito ng tracking chip o iba pang mga substance na kumukonekta sa mga 5G network para madali sa government ang mag-espiya. Ang mga bagay na ito ay tinanggi ng mga politiko at scientific expert. Subalit ayon sa iba, hindi na sila naniniwala sa government. Ngayon, ikaw, may alam ka pa bang conspiracy theories na hindi namin naisama ngayong araw? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.